Hello, tara sa ano, sa AEON Mall. Pa-adjust namin ng ano, yung itong braces ko. Punta tayo sa dentist. So, six P M yung appointment namin. So, siguro madali lang naman, i-adjust lang naman yung ano, yung braces ko. So, let's go. Kaya po yung white hair ko. Tingnan nila dito. Ang cute nito. Nandito na ako sa AEON Mall. Saan tayo? Yan, gabi na. Pauwi na tayo. Let's go home. Ginabi na kami. <laughs> Ginabi na kami. Pauwi na kami. Anong oras na? Q one ng G. Mga magsa seven na. So, punta na kami ng ramen. Nasakit ang ngipin ko. Dinner dito sa ramen ramen restaurant.
何食べるんだい？
Ano ba siya? Kain tayo. Hindi ako umorder ng ramen dahil baka hindi ko rin makain. Nagsakit yung ngipin ko kasi kad-adjust yung braces ko tapos nilinisan daw. So, chahan lang. Chahan? Cha chawang? Chahan.
チャーハン。
Chahan. Chahan lang ti Medyo chahan lang tin-order ko.
餃子 はいらない？はい、どうぞ。はい。
Ano siya, uy? Ay, sorry.
すごい。
<laughs> Ay, yo. Kain tayo ng sawang. Chawan. Chawan. Ito lang yung in-order ko kasi masakit ang ngipin ko.
チャーハン。大丈夫？
Hmm. Kaka-adjust ng braces ko, mahirap pa rin kumain. Medyo masakit siya. Siguro bukas mas lalong sasakit na.
Nandito ngayon sa Welcia. Bili kami ng tubig namin. Kaya galing namin kumain ng ano. Oh, hindi ako makakain yan.
危ない。
So, di kinay.
無理。
Di kinay. Hindi ako makakain ng paborito kong ano. Paborito kong peanuts. Kasi, yung ano, yung ngipin ko.
チーズもダメ。
Hmm. Ay, bibilhin namin. Isang kartong ano, tubig. Walang masyadong tao. Mga chichirya. Mga chichirya. Kung yan yung ano nyo, hanap nyo. Chichirya. Ice cream mo ah.
買うよ。